Let's go! Ipapakita ko sa kanila yung shortcut ko na hindi pa sila nadidiscover ng GPS.
Walang lighter? Walang problema. Dito sa gubat, DIY lahat ni, pati apoy.
<laughs> Good morning, tropa! Time para sa almusal. DIY hotdog, Forest Edition.
Sarap kumain pag ganito, walang signal, pero may sausawan.
Ganitong oras, chill lang. Paunahan kami makahuli ng isda pa niya. Loser, hugas plato.
O, trivia muna. Akala nyo lang mushroom to, eh pampaasim ng sinigang yan. Fon, joke lang.
Paggabi, kwentuhan lang. Walang takot, walang stress, nature lang.
Siyempre, hindi pwedeng walang group pic. Kahit di ako kasya sa frame, okay lang.